Nasa sa inyo naman yun eh, kung sa tingin ninyo, eh, kung saan kayo pwede or kung saan nga ba maganda, ano nga ba ang magandang lugar kung saan ka tayo pwede magtrabaho. Kasi nasa sa inyo naman yun. Kaya yun. Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking YouTube channel. Ayan. So nandito na naman tayo sa ating episode for today. Ayan. So bago ang lahat mga kaswisi, ay kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. So mga kaswisi, no, ang pag-uusapan kasi natin ngayon ay kung ano nga bang mas magandang pagtatrabahuhan, Saudi ba o Malaysia? <laughs> Kung saan eh meron nag-message, no? So shout out nga pala sa iyo, Kaswisi. Eh, kundi dahil sa iyo ay hindi tayo magkakaroon ng content for today, no? Ayan. So mga kaswisi, no, ang lahat ng sasabihin ko dito ay based yun sa experience ko. <laughs> Yan. So medyo may haba-haba to ng konti kasi gawa na pag-i-explain ko kasi dito, lalo na sa mga first timer, no? Eh baka magreklamo na naman kayo, no, na masyado kung ano, maraming pasikot-sikot, maraming sinasabi, ganyan. So eto mga kaswisi, ang lahat ng sasabihin ko talaga dito ay based yun sa experience ko, no? At saka, syempre, para mas maintindihan, lalo na sa mga first-timer, o ano nga ba itong difference ng Saudi at ng Malaysia, no? So, yun. <laughs> So, sa pagproseso pa lang mga kaswisi ng ating mga papers, kung tayo ay na-select, no, ng ating mga future or magiging employer natin. So, makikita natin yung difference dito mga kaswisi, lalo na sa mga first-timer at saka mga ex-abroad, no? No? Sa Saudi kasi mga kaswisi, ang mga tao doon, ang tawag sa kanila ay Saudi, Saudi Arabians or Saudis, no? Sa Malaysia naman mga kaswisi, no? So, tatlong nationalities ang mga employers doon, gaya ng mga Indians, Malays at saka mga Chinese, no? So, tatlo yon. <laughs> Yan. So, dito mga kaswisi, no, sa pag-a-apply natin, so kailangan ng introduction na video, no? So, same lang din sa Malaysia mga kaswisi. Sa interview, yan. Siyempre, magpipill up tayo ng application form, tapos i-interviewin tayo ng mga agency na to na lokal sa ating bansa, sa Pilipinas, no? Kung ano yung mga nilagay mo doon, so yan yung i-interview din sa iyo at i-explain mo yon kung bakit, no?
Kasama na din yun sa introduction mo. Siyempre, meron kang makukuha nga kakabisaduhin mo na ako si ganito, ito yung edad ko, ito yung natapos kong school, ito yung mga anak ko, ganyan, ilan ang anak ko, ganyan. Tapos ano yung mga naging trabaho mo, ano ba yung duties mo dun sa naging employer mo, no? Kung ilang taon ka doon, ganyan. Kung anong bansa ka galing, mga ganyan, no? So, yan yung mga examples, no, ng introduction video, mga kaswisi. So, dito mga kaswisi, kapag ka na-select tayo ng ating mga employer, mga kaswisi, eh, magkakaroon tayo ng pre-medical, no? Tapos, susurrender natin yung ating passport kung saan para ma-process nga naman, di ba? Siyempre, kung hindi natin ibibigay yung ating mga passport, so paano mapoproseso yun? <laughs> Kaya yun. So, kailangan natin ibigay yung mga passport natin, kung ano man yung mga kailangan nila, ganyan. Yun. So, i-contact na lang natin yun, no? So, dito mga kaswisi, no, sa Malaysia kasi, meron kasi silang biometric, no? So, yung mga kamay na to, no? So, nandiyan naman na yung video ko kung ano man ang naging proseso sa Malaysia, no? So, panoorin nyo na lang para mas maintindihan ninyo kung bakit nga ba may biometric, no? Sa papuntang Saudi kasi, alam ko wala, no? Basta magti-training ka doon, no? Lalo na sa mga first timer para makakuha ka ng TESDA. So, same lang din sa Malaysia, sa mga first timers din. Pero kung sa mga ex-abroad, alam ko hindi na to kailangan kasi ang mahalaga lang doon ay meron kang TESDA certificate, no, mga kaswisi. At saka kukuha kayo ng info sheet or OFW records, no? So, syempre, kailangan nyo nga lang pumunta ng DFA para makakuha, no, ng kopya nun, no? So, yun. So, next dito mga kaswisi, eh, mag-a-attend na tayo ng orientation, no? Parehas lang, OWA, PDOS, ganyan. So, parehas lang ng bansa na to, no? So, dito mga kaswisi, meron din tayong final medical, no? Bago tayo umalis, no? So, titignan kung positive ka ba o negative, no? So, yung final medical na to, hindi yung ihi ang kukunin sa'yo, kundi dugo, no? Para malaman natin kung ikaw ba ay buntis o hindi, no? Pag buntis ka mga kaswisi, so wala tayong choice kundi hindi matutuloy yung flight mo at babayaran mo kung magkano na gastos ng iyong employer, no? Yun yung sasabihin sa'yo ng agency, mga kaswisi. Pero kung negative ka, so tuloy ang laban. <laughs> Tuloy ang flight mo, no? Papunta dun sa bansa na to or mapa-Saudi man or Malaysia, no?
So before ang flight mo sa Malaysia mga kaswisi, eh meron kang MDAC, no, na kailangan mong i-register ito. Siyempre, tuturuan ka naman ng agency mo kung paano gagawin yun, no? Para maka-enter ka sa bansang Malaysia. Pero dito sa Saudi, mga kaswisi, alam ko walang mga ganyan, no? Basta as long na meron kang OEC, meron kang visa, working visa, passport as usual, ticket, no? Plane ticket, tapos iba pang mga documents, eh okay na yun sa kanila. Kasi hindi naman sila mapili, no? Or either hindi sila mabusisi pagdating sa mga foreign workers na magtatrabaho or mag-e-enter sa kanilang bansa, no? So, yun. Sa mga ID nila, no, may tawag sila dyan. So, ang tawag sa ID, no, ay Ikama sa Saudi. At sa Malaysia naman ay MyKad ID, no? Yun. So, ang difference talaga dito, pag nandun na kayo sa Saudi or sa Malaysia, so makikita nyo na yung difference talaga, no? Sa Saudi, mga kaswisi, either isang helper or higit pa, two or more, ganyan. Depende yun sa laki ng bahay, mga kaswisi. Pero dito sa Malaysia, kahit malaki yung bahay, eh, ang hinahire nila usually ay isa lang, no? Kasi ayaw nila ng maraming tao. Depende yun sa employer. Kasi may employer na gusto isa lang, tapos may iba din na gusto dalawa, ganyan. Lalo na kung mayaman ang employer mo, mga dalawa, tatlo, depende yun, no? Lalo na sa status ng kanilang ng pamumuhay. Hindi katulad sa Saudi, talaga masasabi mo, palakihan ng bahay doon. Yun. Siyempre, pagkadating naman sa sweldo, mga kaswisi, eh, sa Saudi kasi, di ba, sinesend na kagad yung ano natin, sweldo natin. 'Di ba? Pupunta tayo sa remittance kasama yung driver, 'di ba? Para makapag-send ka or either ano, alam ko ganun yung meron dun sa Saudi. Pero dito sa Malaysia, mga kaswisi, so depende sa'yo, no, sa magiging usapan ninyo ng iyong employer kung magsisave ka ba ng pera para sa sarili mo kasi meron naman bank account na doon nila ilalagay yung pera mo or either ibabayad sa'yo cash, ganyan. Pwede rin naman na yung may carry forward na tinatawag, ibig sabihin, magsisend sila ng pera na ito lang yung ipapadala tapos itatabi para sa'yo. May ganun. So, depende yun sa inyong usapan, no?
So, yun. <laughs> So, dito mga kaswisi, no, pagka sinabing tulugan mga kaswisi, eh, di ba sa Saudi, di ba malalaki bahay doon, no? Meron kang sariling kwarto doon, saka toilet, no? Pero dito sa Malaysia mga kaswisi, so, ang expected mo na rito, although meron kang sariling kwarto, pero parang storage room yung magiging tulugan mo doon, ganun. Masasabi mong private na rin, pero may mga gamit kang kasama doon, ibang yung gamit nila, tapos kasama pa yung pera pa yung gamit mo. So may ganun eh. May ganun. Tapos may iba namang employer na talagang sariling kwarto mo, gamit mo lang yun nandun. Tapos may higaan ka, ganyan. Ganun. May ganun eh. Tapos eh, meron naman na may sarili kang kwarto talaga as in, tapos may sarili ka ring toilet. So, depende yun sa employer, mga kaswisi. Kaya yun. So, kung sa pagkain naman ang pag-uusapan natin, mga kaswisi, eh, meron naman tayong food na pwede kang magluto. Kung sa Saudi ka, no? 'Di ba? Ganun naman sila, 'di ba? Basta meron kang, basta may gulay lang dyan, may ganyan, may something na ano, pwede kang magluto, 'di ba? Pero dito sa Malaysia, mga kaswisi, masasabi kong employer ang magbibigay sa'yo ng pagkain, no? Siyempre, kahit na sabihin natin ikaw nagluluto, suserve mo yung pagkain, sila magsasandok para sa'yo. Kung minsan, mga yung tira ng alaga mo, yun yung kakainin mo. Ganun kasi ganun yung na-experience ko. <laughs> Kung ano yung tira ng bata, so wala tayong choice dahil nagugutom tayo, eh, yun yung binigay nila, eh, yun yung kakainin natin. No? Tapos eh, depende yun sa employer mga kaswisi, kasi ako naka-experience din naman ako na nakakapagluto ko ng itlog, ganyan, noodles, ganyan. Tapos eh, mga gulay-gulay, ganyan, depende, no? Depende talaga mga kaswisi. <laughs> Yun, syempre, pagdating sa Saudi, yung cleanliness, talagang general cleaning ang mangyayari dun, di ba? Lalo na kapag, ano, kasi ang laki-laki ng bahay. Pero ang maganda doon, kasi kung marami kayo doon, merong tagalinis, may tagalaba, may taga ano, 'di ba? Yung parang toka-toka kayo, ganyan, 'di ba? May ganun eh, 'di ba? Kasi nga marami kayo. Hindi katulad sa Malaysia, mga kaswisi, no? Pagdating sa linis, pag ano yan, pag sinabing linis, linis talaga, no? May time na talagang ipipiano niya yan, no? Pipiano niya yan, gaganyanin niya yan. Titignan kung malinis bang talaga, kung talaga bang nilinis mo ng mabuti, ganyan. Kasi katwiran nila, mga kaswisi, ang hindi nila tinitignan dito, yung effort na ginagawa mo. Ang tinitignan nila rito is yung resulta, no? Ng paglilinis mo, kung talaga bang malinis bang talaga, ganyan. Ganun ang mentality nila doon. <laughs> Kaya yun.
So, pagdating sa religion, mga kaswisi, no, syempre, pagka sa Saudi, eh, Ramadan, di ba? Syempre, alam ko, pag Ramadan, eh, parang fasting sila doon. Tapos, eh, gising ka ng gabi, tulog ka naman sa umaga. May ganon, di ba? Tapos, eh, kung ano yung mga preparations, no? Lalo na pagka kakain sila, di ba? Bultuhan yung ano, ang dami, ang dami. Ang laki-laki, ang laki ng i-prepare mong pagkain sa kanila, no? So, syempre, para respeto na lang sa kanila, hindi ka naman pwedeng kumain na nakikita nila, di ba? Kahit sabihin mo magkaiba kayo ng paniniwala, di ba? Pero syempre, nandun nga tayo sa bahay ng amo natin, kung ano man ang meron sa kanila, eh, may respeto na lang tayo, ganun. So, kapag ka may mga ganitong activity or events, no, sa Saudi, di ba? Ang alam ko, gising sila sa gabi, tulog naman sila sa umaga, may ganun. Tapos hindi non-stop ang tao, di ba? Kung sino-sino pumupunta para lang, alam mo yung makipag-join, ganyan, magkainan sila. Ganyan, di ba? Usually kamay naman ang ginagamit, hindi naman sila gumagamit ng kubyertos, no? So dito mga kaswisi sa Malaysia, dahil tatlo ang nationalities, no? So depende sa amo mo, no? Kung ang amo mo ay Chinese, eh meron naman din silang sariling rituals, no? Meron kang ipe-prepare din, meron ka ding lilinisin, ganyan. Tapos kung ang Indian ang amo mo, so ganun din, may lilinisin ka, may prepare ka, meron kang gugupitin, something, ganyan. May ganun, no? So depende yun, ha? Lalo na sa Malays, no? Alam ko sa yung mga Malays, eh parang mga katulad din sa mga sa Saudi din na may Ramadan sila, mayroon silang rituals din, at meron din silang tawag dito, nagfo-fasting din sila mga kaswisi. So depende yun sa employer mo kapag ikaw ay nasa Malaysia, no? So dito mga kaswisi, kapag ka nasa Saudi ka, 'di ba? Hindi naman uso yung electric fan lang doon, 'di ba? Fully air conditioned kayo doon, no? So masasabi kong ano, gaganda talaga kutis mo doon kasi nasa loob lang kayo ng bahay, naka-aircon, ganyan. Yun. So pagdating sa Malaysia mga kaswisi, dahil ito ay Asian country, no? Hindi naman ito part ng Middle East, no? So si Malaysia ay part siya ng Asia, so mainit, no? So hindi maiwasan merong gumagamit ng aircon, fully air condition yung bahay, meron din namang hindi. Kasi may iba dito na kuripot, no? Kuripot. Pagdating sa ano, sa mga ganito na hindi sila naka fully aircon, depende yun mga kaswisi.
Kaya yun. So, dito mga kaswisi, no? So, I hope na nagkaroon kayo ng tips and ideas dito, no? Kasi ang lahat naman ng sinabi ko dito ay based yun sa experience ko, no? Noong mga panahon ay nasa Malaysia ako, yan. Kaya nalalaman ko din yung mga ganitong sitwasyon sa Saudi rin. Kasi nga, nanonood din ako ng mga videos doon about sa meron sa Saudi. Saka meron akong mga kaibigan na nakapagtrabaho na doon sa Saudi. Kaya masasabi ko nga ano talaga doon, matrabaho kung matrabaho talaga. Yun yung sinasabi nila lagi. Nakakapagod, sobra yung puyat, ganyan. Halos parehas lang naman din sa Malaysia. Ang difference lang kasi dito mga kaswisi, eh, yung mga nationalities na pagsisilbihan natin. Kasi meron ngang Malays, Chinese, at saka Indians, no? Yun lang naman ang difference. Pero nasa sa inyo naman yun eh, kung sa tingin ninyo, eh, kung saan kayo pwede or kung saan nga ba maganda, ano nga ba ang magandang lugar kung saan ka tayo pwede magtrabaho. Kasi nasa sa inyo naman yun. Kaya yun. Ako kasi mga kaswisi, nung nasa Malaysia pa ako, no? Kasi hindi ko naman na-experience yung Saudi. <laughs> Yun, no? Hindi ko na-experience yung Saudi. Pero wala akong balak pumunta doon kasi nakakaramdam din ako ng takot na baka hindi na ako makauwi ng buhay, no? Parang ganun. <laughs> Pero syempre, depende na lang mga kaswisi, no? Depende na lang, no? So, ang naging istorya ng buhay ko doon sa Malaysia, mga kaswisi, yung sa unang employer ko, gaya ng mga nasasabi ko, ang unang naging amo ko ay Chinese, no? Single mother siya na meron siyang isang anak na lalaki, 6 years old, no? So, ang maganda lang doon mga kaswisi, may sarili kong kwarto. Wala nga lang akong toilet. Ang toilet ko ay nandun pa sa katabi ng kwarto ng amo ko noon. Although yung amo ko, may natutulog siya sa master's bedroom na nandun na sa loob mismo ng kwarto yung toilet niya, no? Hindi katulad ko na kailangan ko pang pumunta dun sa toilet na yon kasi hindi naman siya yung ano eh, sa loob mismo ng kwarto ko, hindi. Doon talaga. So, kailangan kong pumunta doon para lang maligo, ganyan, gumamit ng toilet, ganyan. Kahit yung mga bisita nila, eh, gumagamit din ng toilet na yon kasi ang toilet lang doon sa unang naging amo ko is ano lang, dalawa lang. Dalawa lang. Yung nasa master's bedroom at saka dun sa labas. No? Ang kwarto ko doon mga kaswisi, maliit lang as in. Parang studio type siya pero mas maliit pa doon. Basta magkasya lang yung higaan ko, ganyan. Tapos may hanger, tapos may sampayan. Halos lahat ng damit ko eh nakadupi kasi wala naman akong aparador doon. So talagang tupi kung tupi, ganyan.
Tapos yung luggage ko nandun lang din sa gilid, ganyan. Tapos meron akong electric fan kasi hindi naman uso sa kanya yung ano, aircon. Kung mag-aircon man sila, sa kanila lang. Pero pagdating na sa ano, sa living area, eh wala namang aircon, naka-electric fan lang. Maliban lang kung may bisita, yun, ganun. Ganun ang ano nila. Ang binubuksan lang nila, ganun. Yun. So, nung binalik nga ako sa agency, mga kaswisi, so naka-experience ako ng Indiano na amo. Yung Indiano kong amo talagang as in, malaki yung bahay. Kung makikita nyo sa mga naging videos ko, talagang malaki yung bahay, mga kaswisi. Tapos eh, ang maganda lang doon ay may sarili kong toilet, may sarili kong kwarto. So wala akong nilagay, walang nakalagay na kahit ano doon, kundi meron lang aparador, tapos merong electric fan, ganyan, tapos may higaan, ganyan. So, kaya pwede kong gawin yung mga gusto kong gawin doon kasi ako lang. <laughs> Tapos eh, naka-organize naman kasi meron naman na aparador. So, drawer, ganyan. So, doon ko nilalagay yung mga gamit ko, ganyan. Tapos sa toilet, ganun din. So, willing ako maglagay ng kahit ano na gusto ko doon ilagay, ganyan. Kasi kaya nalalaman ko sa Malaysia na may mga senaryo na kung saan yung mga nakasama ko, no, natutulog talaga sila sa ano, sa storage room talaga kasi maliit lang yung bahay nila actually. Kasi may iba talaga doon na flat lang yung mga bahay tapos maliit pa, ganyan. Tapos ang dami-daming ano ginagawa, ganyan. Lahat ng gamit nila nandun sa storage. Doon ka matutulog sa katabi ng mga gamit nila. Hindi maiwasan syempre, papasok sila doon kasi may gamit sila doon eh. Papasok sila doon para kunin ko naman yung mga kukunin, ganyan. Ganun talaga doon. May ganun talaga. Kasi hindi nga kasi lahat ng employer ay mayayaman, no? Meron din naman ding middle class at meron din naman na, sabi ko, mayaman talaga. Laking tuwa ko, mga kaswisi, nung nandun ako sa Malaysia, eh naka-experience ako na may mga sarili kong kwarto, ganyan. Yung nandun ako sa Penang, mga kaswisi, dun sa una kong amo, natutulog ako dun sa ano nila, sa sala. Sa sala talaga dun ako natutulog. So yung gamit ko, pinalagay lang sa gilid. So naka, ano pa yun, nandun pa sa luggage yun. Kasi wala akong cabinet eh, wala rin akong aparador. I mean, drawer, ganyan, wala ako nun. So every time na gagamit ako, maliligo, ganyan, or may kukunin, talagang bubuksan ko pa yung buong luggage para lang makuha ko yung kailangan kong kunin. Kasi nga wala nga silang ano, aparador para sa mga katulong. Ganun. So, yun lang yung naging experience ko, mga kaswisi. <laughs> Kaya yun. So, hanggang dito na lang ako, mga kaswisi. Bye! Thank you! Thank you!
And I